The time has come, Grace and Yeye. Mag-impake na kayo. Naghihintay na ang destinasyon ninyo.
Excited ako.
Grace at Yeye, welcome to Bohol. Isa ito sa pinaka-popular na tourist destination sa buong Visayas. Mula sa mga historical sites hanggang sa exhilarating activities and breathtaking views, tiyak na puno ang Bohol niya. Tinagurian pa itong God's Little Paradise dahil sa kanyang malaparaisong ganda. Bukod sa Chocolate Hills, isa ring must-visit ang Tarsier Sanctuary sa Bohol. Makipag-eyeball na sa itinuturing na isa sa pinakamaliit na primate sa buong mundo, ang Philippine Tarsier. May nagsasabi na ang tarsier daw ang inspirasyon sa karakter ni Yoda ng pelikulang Star Wars. Matapos ang close encounter sa mga cute na cute na tarsier, dapat din ma-experience ang scenic river cruise ng Loboc.
Sosyal! Umaandar! Sabi ko. Siyempre, mas sosyal kapag may view. Alam mo, parang Titanic na dating. Ayun na, sosyal na sosyal. Picture-picture kami. Tara! Kain na! Ay, oh. Masarap ah.
Sa dami ng mga banyagang turista nagpupunta dito, baka akalain mong nasa ibang bansa ka. Welcome to Alona Beach dito sa Panglao.
Hindi ko iniisip na ganito kaganda yung...
Kung alam mo, Panglao. Ako alam ko, Tagbilaran pa rin. Sabi ko, ba't sabi ko, hindi ko alam Panglao. Ay, actually, ngayon ko lang naman Panglao pala to.
Sa linaw ng tubig at ganda ng paligid, talaga namang ikay mapapawaw. Sandamakmak ang mga turista dito na gustong mag-chill at unwind.
Mapa ng Bohol ay buuin habang nagsa-sightseeing.
Ba't kayo sumisigaw?
Sorry, sorry, sorry.
Oh.
Kaya doon daw tayo. Dalihan mo!
Oh.
Dito na.
Okay. Natatandaan niyo ba ba yung pinakita ko sa inyo? Litrato. Lower, Mid East. Meron dito mabubuo, guys. Okay, very good.
thirty seconds to go!
Excuse me, excuse me.
Okay.
Excuse me.
Tama? Tama na muna, tama natin. Okay, do check. This. Yan.
Okay.
Okay. Tarsier Chocolate Hills. Ito go, boy. Kita-kita naman, kompleto niyo yung mapa eh.
Siyempre, kami pa.
Good job. Revolution number one!
Accomplished!
Matapos ang isang misyon na hectic, pasyal time naman sa spots na historic. Ito ang simbahan ng Panglao o mas kilala bilang Church of Saint Augustine. Sa tabi ng Saint Augustine Church naman ay ang watchtower na pinakamatanda raw sa Visayas. Warriors, picture-picture na.
Kuwadra at kabayo ay linisin, sakyan ito at palakarin.
Finally, natapos din. Go, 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 Grace! Irampa na yan.
Stop nga, stop. Stop.
Mm.
Wow, <laughs> very good.
Okay, sakay na yung isa. Ah, super, super, ano, mission accomplished. Hindi lang sa activity, di ba?
Sobra. Mm-mm.
Parang sa sarili na rin.
Talaga? Ako ba'y gumawa nun?
Mm.
Tapos, na sumakay ng kabayo, walang tulong, na ako lang talaga, walang sumunod.
Mm-mm.
Ang bait eh. Ang bait din ng horse ko, sobra. So,
Iikot ka, ganyan. Uh.
tapos ako yung nag-control, ako mismo, yun.
Travel mission number two!
Accomplished!
Ah.
Evening.
Hi, good evening.
Hi.
I will serve you some red wine from France.
Oh. Wow, from France. Wow. After nun, meron pa ulit isa. Italian restaurant. Padami ng padami.
Meron pa pala tayong napuntahan na kainan.
Spanish restaurant. Yeah, sobrang natutuwa kami dahil ang daming food, ang daming hindi namin nakain before na dito namin na tikman lang. Pero ang dami sobra.
Oh, parang hindi Saka hindi mo na kailangan pumunta ng ibang bansa, mag-Euro trip para lang mag-food trip.
bloated na kami. Dito, dito lang pala.
Sa Bohol meron.
At kumpleto pa.
Yes.
Travel mission number three. Puno ng buko ay akyatin. Tig-isang basong tuba ay inumin. Bye, bye, bye. Ang buong weekend trip namin, uh, unforgettable, amazing. Hindi namin ipagpapalit kahit anong, kahit saang out of the country trip pa. Unforgettable.
Actually, hindi mo siya madedescribe eh. Kasi sobrang saya. Eto pa maganda, libre.
<laughs> Undescribable feeling.